Kag sa Good Vibes, subong nga nagnami na ang lakat sang panahon, kabalo ko nga iban sa inyo nagapangita sang pwede kadtuan sa weekend. Nakahibalo kamo bala nga sa Resorts Negrense sa Barangay Punta Taytay lang sa Bacolod City, may mga bag-o nga atraksyon? Ano ini? Aton tukibon sa sini nga report.
Go! Sa masobra 400 meters nga kalabaon sang zipline, mabatyagan mo ang thrill kag adrenaline rush samtang nagalabay sa ibabaw sang malapad nga lagoon kag mini forest sa sulod sang Resorts Negrense.
So far, ang namian ko, amo gid to siya yan. Kay first time ko, syempre, nga zipline.
Bag-o lang man nagbukas ang giant swimming pool nga may spiral water slide nga sigurado ma-enjoy sang magagmay nga kabataan kag sang bilog na nga pamilya.
Lapit lang gid sa city, sa Bacolod City, in which 45 minutes away lang nga maka-enjoy sa amo ni nga pool nga may ara siya nga, kumbaga, ang slide, more than pila ka meters na siya, medyo dako-dako siya nga slide. And then also, ang ini nga pool nga style is very, ano gid, different compare sa iban nga mga pool bala.
Upod sa mga entertainment areas, mga function rooms, cottages, cabanas kag casitas, ang beach volleyball sandbox para sa mga sports enthusiast.
Diri sa Resorts Negrense, kabay pa nga muna mag-ano kamo, makadto kamo di sa amon para ma-enjoy nyo ang family-oriented na ambience and grabe nga beach serenity.
Kabahin sang 14-hectare resort ang lagoon para sa mahilig mag-fishing kag mag-kayak. May mga bisikleta man para sa luyag maglibot-libot sa sulod sang resort pakadto sa gina-develop nga mini zoo.
No, nang lain gid niyo kay go nature lover.
Istorya ni Bobby Montemar. 2017 sang ginsuguran sang pamilya ni Enrique Rojas, presidente sang National Federation of Sugarcane Planters, ang construction sang resort. Nalakip diri ang 50-room hotel, restaurant, function rooms, kag ang Sala Grande Social Hall nga perfect sa mga weddings kag events, kag sarang maka-accommodate sang kapin 1,000 ka mga individual.
It's a family place. It's a place where families can look forward to spending the weekend, having some peace and quiet, good food, and the facilities.
And one of the best thing here in the hotel, sir, yung sunset view din.
Oh, yeah, yeah, of course, no?
Overlooking sa ano eh, sa
Yeah, you can see the Guimaras Island there. And on a clear day, you can even see the windmills. Eh.
What's your favorite spot here?
Here, you know, actually, the whole deal depends on my mood for the day. No? Yeah, because I am a walker. Eh. I try to incorporate the property having this area, no, into my exercise as well.
Early mornings is very good. But, you know, sunset, it has a very calming effect, no? Makes you think that at the end of the day, you know, thank you, Lord, diba, for another day.
Kabahin sa ginapatahom pa sang resort management ang jungle-inspired kiddie playground kag ang daan nga swimming pool para mas makahatag sang dugang pa nga kalingawan sa mga bisita.